Lahat ay nagtipon sa lugar kung saan naganap ang pagsabog. Lahat sila ay tumatawag kay Camus, isinisigaw ang kanyang pangalan. Narinig ni Camus ang boses ng kanyang uncle sa gitna ng alikabok at usok. Nag-isip siya kung anong dapat gawin, nagawa niyang depensahan ang sarili sa atake, ngunit may iba pang nangyari. Nasunog ng apoy na mahika ang lahat ng kanyang damit. Alam niyang hindi siya nakikita ng mga tao dahil sa kapal ng usok, ngunit kapag nawala na ito, pagtatawanan siya ng lahat. Tinawag niya sa isipan ang sinuman na maaaring tumulong sa kanya, at maya-maya lang, isang jacket ang bumagsak sa kanyang ulo. Nagulat si Camus nang makita si Vikir, na nagsabing isuot niya ang kanyang jacket. Habang tinatakpan ang sarili gamit ang jacket, tinanong niya si Vikir kung bakit siya tumutulong. Sabi ni Vikir, gusto lang talaga niyang tumulong. Sa isip ni Camus, nagtataka siya kung bakit tinutulungan siya ng isiraulong to, pero napansin niya ang isang bagay. Nasugatan si Vikir sa atake ng siraulong swordsman, at may natira pang mahika sa sugat. Pumasok ang mga tao sa usok at napansin ang isang bagay, magkasama sina Vikir at Camus. Nakahinga ng maluwag si Adolf na ligtas si Camus, habang si Hugo ay nanatiling tahimik. Napagtanto ng mga tao na si Camus ay nasa lupa habang si Vikir ay duguan. At nakita rin nila ang kanyang matipunong katawan na nagpapakita ng matinding pagsasanay. Niyakap ni Adolf si Camus habang nanahimik ito, nakatitig lang kay Vikir. Sa mansyon, tinanong ni Hugo si Vikir kung kumusta ang laban sa ginang ng Mord Clan. Sinabi ni Vikir na naintindihan niya kung bakit naganap ang insidente. Ipinaliwanag ni Hugo na magkaiba ang labanan ng mage at swordsman. Tinanong niya kung bakit hindi tinapos ni Vikir sa isang sigurado atake. Sabi ni Vikir, wala siyang ideya kung paano lalabanan ang isang babae. Sabi ni Hugo, naging pabaya siya kaya nasugatan at dapat niya itong ituring na aral. Nagulat si Vikir na nag-aalala si Hugo sa kanya. Naalala niya ang nakaraan, si Hugo ay dating malamig, istrikto, at brutal dahil nawalan ito ng unang asawa at panganay na anak. Pero sa isip ni Vikir, hindi niya problema yon. Tinanong siya ni Hugo kung anong gagawin nila sa Ruby Mines. Sabi ni Vikir, ipamigay na lang ito. Tinanong ni Hugo kung bakit. Ipinaliwanag ni Vikir na ang layunin ng Angkang Baskerville ay palawakin ang teritoryo. Ang mga halimaw at barbaro sa paligid ng Ruby Mines ay problema, kaya dapat gamitin ng maayos ang Mord Clan para harapin yon upang mabawasan ang pagkalugi sa pagpapalawak. Sabi ni Hugo, tama ang kanyang sinasabi. Ipinaliwanag pa ni Vikir na kapag inaangkin ng Mord Clan ang Ruby Mines, pwede nilang itulak ang mga halimaw at barbaro sa rehiyon para sabay-sabay malutas ang mga problema.
Nagustuhan ni Hugo ang ideya, malulublob sa dugo ng kalaban ang mga ruby, at magdadalawang isip ang Mord Clan bago pumasok sa kanilang teritoryo. Hinaplos ni Hugo ang ulo ni Vikir, sinabing 90% ay tumutugma sa plano niya. Sa isip ni Vikir, ito talaga ay ideya ni Hugo noon. Sabi ni Vikir, kailangan bantayan ang kilos ng Mord Clan. Sabi ni Hugo, dinagdagan na niya ang bilang ng mga hounds sa lugar. Habang naglalakad sila, nasalubong nila sina Adolf at Camus na naghihintay. Tinanong ni Adolf kung pwede silang mag-usap bago bumalik. Namula si Camus habang nagtatago sa likod ni Adolf. Sa isang silid, tinanong ni Hugo kung ano ang nais pag-usapan. Sabi ni Adolf, gusto niyang talakayin ang ibang solusyon sa Ruby Mines bukod sa pagbili. Nag-alok siya ng kasunduan, isang kasunduan ng pagpapakasal sa pagitan ng Morg at Baskerville Clan. Tinanong ni Hugo kung aling anak ang nasa isip niya. Iminungkahi ni Adolf na ang panganay na anak ng Baskerville at ang panganay na anak ng Mord Clan, si Camus. Pinuri niya si Camus at sinabing siya ang pinakamahusay. Sabi ni Hugo, 25 na ang panganay na anak kaya malaki ang age gap. Sabi ni Adolf, 17 taon ang agwat at hindi naman ganoon kalaki. Pero nagsalita si Camus, ayaw niyang pakasalan ang sinumang mas mahina sa kanyang ina. Sabi ni Adolf, baka tumandang dalaga siya dahil sa kanyang kondisyon. Pero matatag si Camus sa kanyang desisyon. Sabi ni Hugo, hindi ito parang buffet na pipili ka lang ng gusto mo. Matatag ang sagot ni Camus, ayaw din niyang makipaglaro lang. Tumitig siya sa isang direksyon. Sabay na tumingin sina Hugo at Adolf, si Vikir ang tinititigan niya. Hindi makapaniwala si Adolf, at bumulong kay Camus na huwag niyang isipin si Vikir, isa lang daw itong maliit na isda sa malaking lawa, at wala siyang apelyidong Lo. Narinig ito ni Hugo at medyo nainis. Sinabi niyang dapat isinasaalang-alang din ang opinyon ng mga tao sa pagpapakasal, at tinanong si Vikir. Nagkatitigan sina Vikir at Camus. Dahan-dahang bumukas ang bibig ni Vikir, tinanggap niya ang alok. Naguluhan at nagalit si Adolf sa kapalmuks. Masaya si Vikir na hindi siya tinanggihan. Sabi ni Hugo kay Adolf na kahit wala siyang apelyidong Lo, si Vikir ay isang talentadong bata. Humarap si Adolf kay Vikir, sinusuri siya. Naalala ni Vikir si Adolf Mord, isang Sixth Circle Master, at isa sa pinakamalakas sa Mord Clan, at malakas na taga-suporta ng pamangkin niya. Sabi ni Adolf, hindi basta-basta ang pwedeng mapangasawa ni Camus. Hinawakan niya ang balikat ni Vikir, nagtataka kung bakit hindi ito sumasagot at sobrang tibay ng katawan. Sabi ni Vikir, hindi niya pinapansin ang sinabi ni Adolf. Nagulat si Camus at napangiti si Hugo. Tumawa si Adolf at tinanong si Hugo kung pwede silang mag-usap ng masinsinan ni Vikir.
Naisip ni Hugo, sermonan ba ng isang mage ang batang 8 taong gulang? Sabi ni Adolf, hiling niya ito bilang tiyuhin. Sinabi ni Camus na hindi na kailangang gawin ito. Binigyan siya ni Adolf ng matalim na tingin, sinabing dapat tahimik lang siya, at ito ay talagang darating din sa iba. Humingi siya ng permiso kay Hugo at pumayag ito. Sa training arena, nanonood sina Hugo at Camus sa gilid habang si Adolf at Vikir ay nasa gitna. Sabi ni Adolf, susubukan nila si Vikir at gusto niyang makita ang lahat ng kakayahan nito. Sumang-ayon si Vikir, sa isip niya, kung ipapakita niya ang lahat, baka himatayin si Adolf. Nagcast ng spell si Adolf, gumagawa siya ng palayok gamit ang kombinasyon ng mga mahika. Namangha si Camus, perpekto ang pagsasabay ng apoy, lupa, at tubig na mahika. Sabi ni Adolf, magduduel sila habang may palayok ng tubig sa ulo nito. Kapag may natapon kahit isang patak, panalo si Vikir. Tahimik lang si Vikir, iniisip na magandang pagkakataon nito para maranasan ang kapangyarihan ni Adolf. Tinawag ni Adolf si Vikir para simulan ang laban, sumugod agad si Vikir. Handang umatake gamit ang kanyang espada. Nagulat si Camus, sinigawan siya, sinabing huwag basta sumugod sa tiyo niya. Isang maliwanag na liwanag ang lumitaw sa mukha ni Adolf, gumamit siya ng shield magic para pigilan ang espada. Tinawag ni Adolf si Camus, bakit niya sinabi yon? Shield magic daw ang pinakamahusay laban sa swordsman. Umatras si Vikir, naiinis. Lumipad sa likod ni Adolf ang mga fireballs, naghahanda na ito para umatake. Pinakawala ni Adolf ang flame magic, napilitan si Vikir na umatras. Sumigaw si Camus, hindi raw patas, hindi niya ginamit ang mahikang iyon sa kanilang laban. Naisip ni Hugo, hindi naman imposible ang atake na yon, kaya hindi niya ito pinigilan. Iniisip ni Vikir, kung gagamitin niya ang kanyang kaalaman at kasanayan mula sa nakaraan, baka bumaba ang depensa ni Adolf, baka nga mapatay pa niya ito. Muling umatake si Vikir sa shield, paulit-ulit. Sabi ni Adolf, wala ring mangyayari, hindi makakapasok ang kanyang espada sa shield. Pero hindi tumigil si Vikir, tinamaan niya ang parehong bahagi ng shield, at nagkaroon ng lamat. Napagtanto ni Adolf, napakahusay ng galaw ni Vikir, parang makina. Ngunit napansin din niyang nauubos na ang espada ni Vikir. Isang huling hampas, nabasag ang espada. Pinaalalahanan siya ni Adolf, dapat isinasaalang-alang ang tibay ng espada at shield. Maganda raw na nakafocus sa isang layunin, pero depende ito sa kalaban. Habang sinasabi niya ito, napansin nina Hugo at Camus ang isang bagay. May piraso ng espada na tumama sa palayok, nabasag ito at natapon ang tubig. Nagulat si Adolf. Nakangiti si Vikir, ipinagyayabang ang tagumpay.
Lalong humanga si Camus. Iniisip niya, ang tagumpay ba ni Vikir laban sa tiyo niya ay nangangahulugan ng kasal. Masaya si Hugo sa panalo ni Vikir. Tinitigan niya si Vikir Van Baskerville, iniisip kung mas malakas pa pala ang hound na kanyang pinalaki. Pagkalipas ng 7 taon sa training grounds ng Baskerville, isang dambuhalang mabalahibong halimaw na may sungay ang umaatungal, yumanig sa paligid. Pero ang hound ay hindi natakot, sumugod ito. Tumalon ang mga hounds at tinamaan ang halimaw. Pinalibutan nila ito habang sinusugod. Si Staffordshire Baskerville, ang Shadowhound, ay nakamasid. Sumigaw siya ng mga utos kung paano patayin ang halimaw. Tatlong hounds ang biglang dumaan sa lahat, ang triplets. Madali nilang tinamaan ang halimaw. Masaya sila sa nagawa. Namangha ang tagamasid sa kanilang kasanayan at dark crimson aura, bagay na bagay sa pamilyang Baskerville. Nabigla ang halimaw sa mga atake. Gumalaw ang mga hounds para tapusin ito. Naglaho ang buhay sa halimaw, dugo'y sumambulat sa lupa. Pinuri sila ng instructor, sila'y ganap ng low-rank sword experts. Ito ang pagtatapos ng 7 taong pagsasanay. Pero binalaan sila, ang halimaw na ito ay nakakulong lang, mas malala ang mga tunay sa labas. Marami ang namamatay sa totoong labanan. Huling payo niya, gamitin ang inyong dugong lahi o mag-ipon ng karanasan. Binati niya sila at pinadalangin ang kanilang tagumpay. Nag-usap-usap ang mga graduates kung anong order ng Baskerville ang sasamahan nila. May 7 order, bawat isa ay may tungkuling gaya ng pagbabantay, pagsubaybay, pag-atake, at iba pa. Ngunit napaisip sila tungkol sa isang tao, si Vikir Van Baskerville. Napansin ni Vikir ang mga tingin. Narinig niya ang chismis, pinatay daw niya ang mas malaking oxbeard kaysa sa halimaw kanina, at isa na siyang high-rank sword expert. Hindi niya pinansin ang usapan. Iniisip niyang mas matagal kaysa sa inaakala ang pag-unlad niya. Intermediate rank pa lang siya sa ikalimang teknik ng Baskerville. Pero kung swordsmanship lang, nalampasan na niya ang dating sarili. Dumating si Barrymore, tinawag siya, may ipinatawag daw ang Patriarch. Sa silid ni Hugo, binati siya ni Vikir. Napansin niya ang peklat sa ilong nito, tinanong kung ano nang nangyari. Sabi ni Hugo, sugat mula sa labanan sa kabundukan laban sa mga barbaro, tinamaan daw siya ng archer. Tinanong ni Vikir kung nahuli niya ito, sabi ni Hugo, hindi, pero binigyan niya rin ng peklat sa mukha. Binati ni Hugo si Vikir, sinabing may assignment na siya. Naalala ni Vikir, sa nakaraang buhay, napunta siya sa Pitbull Order at isinabak sa digmaan sa bundok ng Lenore sa loob ng 21 buwan. Pinaghihiwalay ang mga bata sa pamilya, ang expendables ay pinapadala sa digmaan, habang ang mahahalaga ay tinuturuan ng politika.
Dahil dito nabuo ang ikalimang teknik para makahabol ang elite sa galing ng Expendables. Tinawag siya ni Hugo, subukan daw niya ang Lower House of Parliament. Nagulat si Vikir. Sabi ni Hugo, doon siya matututo ng politika at negosyo ng pamilya Baskerville. Hindi makapaniwala si Vikir, gusto siyang isama ni Hugo sa elite course. Pinuri siya ni Hugo, isa raw siyang henyo. Ang magiging posisyon niya ay Deputy Consul ng Underdog City, bakante ang parehong consul at deputy. Tinanong siya kung tatanggapin niya ito, tinanggap ni Vikir pero may hiling. Ikinagulat ni Barrymore, baka raw sobra ang hinihingi. Pero pinayagan siya ni Hugo, nagtitiwala siya, hindi raw gagawa ng kalokohan si Vikir. Sabi ni Vikir, hindi niya bibigyan si Hugo. Hindi man niya matawag pa itong ama, pero habang lumalakad palabas si Vikir kasama si Barrymore. Sinabi nito na pinahahalagahan siya ni Hugo, kaya hindi agad isinabak sa digmaan, ito ay tanda ng pagmamahal. Pero sagot ni Vikir, mangyayari lang iyon kung mahusay ang kanyang trabaho. Naalala niya ang nakaraan nang ipagkanulo siya at pinapatay ni Hugo. Naramdaman niya muli ang sensasyon ng kanyang ulo habang gumugulong matapos gilitan. Sa puso niya, isang malalim na galit. Ipinangako ni Vikir, ipaparanas niya kay Hugo ang parehong sakit sa buhay na ito.